Mamatay-matay, no? Kasi nga yung uh, baterya natin eh, mix lang. Inihaw na bangus ba na punong-puno ng ano? Tayo. Yung ano, buntot. <laughs> Magandang hapon. Magandang hapon sa inyong lahat dyan mga idol, no? Ayan, medyo na-miss ko din magsalita kasi yung mga last upload natin na video hindi tayo nagsasalita, no? Kasi ano mga idol, meron kasi akong ano ba, yung tawag dun eh, napansin dito sa, kasi yung mga last upload po pala natin, yung gamit natin dun cellphone. Bali ngayon, itrinay ko ulit yung GoPro, no? Yung GoPro natin, parang lumalabas siya na ano mga idol ba, yung pag nagre-record ako ng video, lalo na pag mga long form po na video mga idol, may gumagawa, lumalabas pag nag-on ka na repairing file. Tapos pag nag-record siya, automatic na mamatay siguro. Ano po, may problema po. O baka ano kasi, kasi yung ano pala mga idol, nangyari pala dito, yung mga baterya ko po ng GoPro. Ito mga idol, oh, ayan. Halos hindi ko na po napakinabangan po yung iba kasi ano na siya mga idol, yung lumubo, hindi na siya maisaksak. Kahit full charge po siya, ay ano siya mga idol, yung ano siya, mga minuto lang yung itatagal, lubat na naman po agad. Itong gamit ko ngayon, isa din to. Lumubo din po yung ano nito, yung baterya. Itrinay ko lang kung makaka-record ba. Nagre-record naman siya, pero baka <laughs> maya-maya mga idol ay mamatay po to, no? Ganito po kasi talaga yung kadalasang ano, problema sa battery ng ano mga idol ba, GoPro. Nag-ano talaga siya yung lumulubo, no? Bali ano ko pa po to mga idol, hanapan ko pa to ng paraan para makabili ako ng ano, yung bago siguro. Kasi ano talaga siya, hindi na siya nakakatagal, no, na mag-record mga idol. Nag-ano na siya, namamatay-matay, no? Kasi nga yung uh, baterya natin ay malfunction na, kumbaga lumubo ng ano. Yan, welcome po pala ulit sa ating ano mga idol, video. Sana masuportahan niyo po mga idol, no? Kasi yung ano pala mga idol, yung upload po pala natin nung mga nakaraang araw na mga life in countryside po natin na vlog. Yung balak ko po sana mga idol. Yan, namamatay-matay na po siya mga idol. Nag-on na lang ako, on off na lang siya, no? Basta yung area po talaga sa amin dito, napakahirap na talaga kasi yung ginagawa natin fishing content, di ba mga idol? Yung isda, alimango, wala na po talaga mga idol. Hindi na talaga ako makapangako na ano, may mahuhuli.
Mga idol.
Kaya pag sakali pong ano na talaga, yung tawag doon eh, wala na talaga akong mai-vlog na fishing content, sana suportahan nyo pa rin po yung countryside life namin dito mga idol. Kung uh, ano yung ginagawa namin sa araw-araw, sana po papanood nyo pa rin po mga idol, no. <clears throat> Ano na talaga siya mga idol, kumbaga wala na talaga nakukuha mga idol, no? Kaya ano na, mag-switch po siguro tayo ng ibang content. Siguro ano siya, yung kung ano yung ginagawa namin sa araw-araw, yun po yung i-vlog ko mga idol, no. Ganun na lang po siguro. Tsaka ano din po pala mga idol, yung tawag doon eh, sana sana masuportahan nyo din po mga idol. Bali, yung video na po na ito ay ipapaalam ko lang po sa inyo mga idol, no? At least kahit papaano po mga idol, pag hindi tayo nakapag-upload ng fishing, kasi wala talaga. Pata- tapos palagi pa pong umuulan dito. Ewan ko ba kung ano. Itong video na to, pag na-upload, okay siya mga idol. Basta yung ano po mga idol, no? Sana sana masuportahan nyo po mga idol. Yan, bali nag-ano po pala kami dito mga idol. Ah, nang bili na lang po kami ng bangus mga idol, kasi pag uhulihin mo to mga idol, asan mo kaya huhulihin to? Buti na lang po may naglako kanina dito. Ayan o. Bali tatlong piraso sa halagang one hundred seventy. Yan, yung gagawin po namin dito ay ano siya, yung iihawin ba, tapos papalaman na ng sibuyas, bawang, tsaka kamatis. Papansin nyo po sa mga susunod na video, baka cellphone po tayo mag-upload. Sa cellphone na lang ako mag-video mga idol, kasi mahirap sa camera. Yung GoPro natin, okay lang, okay lang siya. Yung ano lang, yung baterya lang talaga yung problema natin mga idol. Kumbaga, pag naanuhan ko ng palitan ko ng baterya, baka yung mga fishing adventure natin, ma-i-vlog ko na po ulit, no, lalo na yung pamamana mga idol. Eto, paputol-putol to eh. Pag medyo umano siya, ay goods na siya mga idol, no? Nag, nag-ano nga kami, ilang beses na kami nagtangka ni Idol Katik na magmana sana. Sabi ko sa kanya na ano dol, hindi ako pwede kasi nga hindi ako makapag-video. Gawa na nga ng camera ko ay nagluloko ba. Hindi, hindi yung camera, yung battery. Yung ano na talaga.
<laughs> Kulba-kulba pati may ka.
Yeah. Nga ni mga ni siya mga idol. Ay, ulam namin, namin ngayong hapunan. Inihaw na bangus.
Sarap niyan mga idol.
Inihaw na bangus ba na punong-puno ng ano, palaman.
Naka five hundred pas migo.
Ha? Kay?
Ay, yaw, binbin.
Kadaog siya?
Oh, consolation prize.
Ito yung mga ano, mga uling na sobra ko mga idol ba, sa tuwing nagluluto ako ng tinapay. Ginagamit ko na lang kasi pag bibilhin mo yung uling na ganito, tugas, mahal siya mga idol. Maganda din klase na uling. Matagal siya ma, ano no, matagal siya mamatay ba. Tapos napakainit. Ayan mga idol, inihaw natin na ano, na bangus. Sunog agad mga idol. Grabe, napakainit talaga ng ano na to, ng baga na ganito mga idol. First class kasi ito na ano mga idol, na kahoy. Inday, mainit dyan Inday. Hi. <laughs>
Hi mga idol!
Musta kayo mga idol? Inday, mapasok ka. Palayo siya lang, palayo lang.
Dili day.
Mapasok ka na Inday.
Ini.
Mga idol!
Ini kira.
Bye!
Ini man.
Mga idol!
Ada dire. Palayo gamay.
Mga idol!
Palayo gamay.
Sunog yung ano. Nasunog yung balat. Pero may ano naman ito mga idol eh. Meron naman tong kaliskis kaya walang problema. Napakainit kasi talaga ng ganitong kahoy ba. Isa din pong ano talaga dahilan kaya yung baterya ng GoPro madali siyang masira mga idol, kasi pag ganito ba, habang nagluluto tayo, yung inilalapit natin yung camera sa ano, sa apoy banda.
Mga idol! Idol!
Grabe kasi ito mga idol. Grabe ito nakakainit ng ano, ng baterya. Kaya sumusurin, sumusurrender talaga no.
Mga idol!
Okay lang siya pag ano, pag namamana kasi nga manlalamigan.
Din, dalasan ni din to.
Pero pag ganito, lalo na pag tirik yung araw, mga ganito magluluto, isa din yan mga idol. Halos kadalasan talaga ng sakit ng battery, ano, lumulubo. Itong isang natira, iwan ko lang kung kailan kaya ito mga idol. Pero nagre-record pa naman siya, paputol-putol nga lang. Ah, unsa to yung istorya mga idol? Ah, dali, dali. Unsa? <laughs> Sobrang ano na po mga idol, napakakulit na talaga. Oh, ah, mga idol oh. Oh, dali. <laughs> Wala na rat niya, wala na rat. Rat. Lapit na pumuluto yung ano natin mga idol, inihaw na isda no. Dali, dali maluto niya ni mga idol kay napaka ano, napakainit ng ating baga. Oh, hi kas mga idol be. Shh, hi ka mga idol. Isa man na. Isa na. Si <laughs> Kuya Jan Jan. <laughs> Tingin siya mga idol.
Yan, shout out po muna tayo, tayo mga idol habang inaantay natin to na ano, maluto to mga idol. Bali, shout out po pala sa inyo lahat dyan, no. Kasi yung mga last po talaga na video natin, hindi po tayo nakapag-upload ng ano, ng shout out. <clears throat> Ayan, shout out po kay ano, Lala M L. Ayan, shout out sa idol. Kay Brad three D Official. Ayan, shout out po. Kay Ma'am Sharon Murata, shout out. Basher seventeen, ayan mga idol, shout out po sa inyo dyan, no? At mag-ingat kayo dyan palagi sa lakad nyo. Kay Ma'am Amalia Rochester, ayan, shout out sa iyo ma'am. Kay Tio De La Cruz, ayan, shout out po sa iyo idol, no. Thank you talaga sa suporta. Kay Is Induso, ayan, shout out po. Kay Girly Murada, shout out sa iyo ma'am. Mary Jane Guna Vlog, ayan, shout out po sa iyo dyan ma'am, maraming salamat po, no. Kay Ninong Rolf Coons at kay Ate Ninang Kari Coons from Switzerland, shout out po sa inyo dyan. Kay Sir Carlo Minorias, shout out. Luciana Kalibay, ayan, shout out po sa iyo idol, no. Kay Skydiver T V Vlog, shout out po sa iyo idol. Kay Spanso Daniel, ayan, shout out po. Kay Ate Jocelyn Mangubat, shout out sa iyo ate. Edwin Nato, shout out po. Kay Ma'am Hana, shout out. Kay Ma'am Jocelyn Libico, ayan, shout out po sa iyo ma'am. Kay Ma'am Irene Ulis Ulitsak, ayan, shout out po. Kay Sir Espanso Daniel, shout out. Ronnie T V, My Special Son, ayan, shout out sa iyo idol, no. Kay Chunas Diary, ayan, <laughs> shout out po ma'am. Kay Teresa Utria, shout out sa iyo ma'am, no. Kay Ma'am Danish Alcaraz Miscalado, ayan, shout out po, no. Ingat po kayo dyan ma'am palagi. Kay Ma'am Ludivicia Abulincia, shout out. Titing Vlog, ayan, shout out po sa iyo idol. Kay Daryl Pirater, ayan, <laughs> shout out sa iyo idol. Kay Arman Talisik, ayan, shout out, no. Kay Rose, shout out po sa iyo ma'am, maraming salamat din po. Kay Jojo Magbato, ayan, shout out po. Kay Ma'am Marivic Clarabal, shout out. Kay Ma'am Joanne, shout out. Raul Navarro, Mix Vlog, ayan, shout out po, no. Kay Girly Murada, shout out sa iyo ma'am. Kay Ma'am Vilma Villesa ng Quezon City, ayan, shout out sa iyo ma'am, no. Kay Raul Navarro, Mix Vlog, ayan, shout out po sa iyo idol. At kay ano, Ate Nida de la Rosa, shout out po, no. Maraming salamat. <laughs> Bali, pag ano po siguro mga idol, pag nagawa po ako ng video na countryside life, yung shout out po siguro, i-insert ko na lang siguro sa video mga idol, siguro sa intro, no, yung nagpapasilip tayo ng ano ba, mga gandang tanawin dito mga idol. Ganun na lang po siguro mga idol, para kahit papaano po mga idol, kahit mag-upload man po tayo ng ano, yung daily vlog namin dito ay nakakapag-shoutout pa rin po tayo, no. Ayan.
Bali, luto na po pala yung bangus na ano natin mga idol, inihaw natin. Ito na po siya. Oh. Yan, shoutout din po pala kay ano, Uncle, Uncle. Shoutout po sa iyo dyan, Uncle. Maraming salamat po talaga, Uncle, ha. At magpahinga ka po, Uncle. Alam ko po na ano, may masama ka nararamdaman ngayon dahil siguro sa pagod sa biyahe mo, Uncle ba. Shoutout po sa iyo dyan, Uncle. Kain po tayo ng ano, Uncle, oh. Inihaw na bangus, Uncle. Ingat ka po dyan, Uncle, ha. Yan, bali, ano mga idol, nagpakuha din po ako kay Maika ng ano, yung mga herbal medicine mga idol ba. Ito, kalabo. Ayan, kalabo. Dahon ng pumilo. Yung sambong, luya. Be, wala tong tanglad, be. Be. Magdala, ah, wala, wala na akong tanglad eh. Magdala kang asin dito, ma. Bali, magtutuob kami mga idol. Meron po kasi kami mga ubo eh. Ubo tsaka sipon ba. Ito lang kasi yung paraan na ano namin mga idol, na ginagawa. Tuob na lang mga idol. Kaysa pag-iinom kasi ng gamot, hindi na siya na ano mga idol, hindi na nag-iipik. Bali, wala na lang yung ubo. Kaya ito na lang mga idol, mas maganda pa to kasi natural na herbal medicine. Lagyan nito ng ano, asin, tapos yung kanin, tsaka yung yelo. Kasi meron kasing ano, meron din kasing tawag doon eh, yung ubo na galing sa pasma ba, yung nalipasan ng gutom. Kaya may kanin. Bali, pampaano yun mga idol? Pampaano sa pasma. Tapos yung yelo naman, ganon din. Pangpasma din yun. Kain po sa inyo dyan mga idol, no? Kailan?
Bless O Lord and this which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen.
Amen! Ang atong
Uncle, kain po uncle.
Kain tayo mga idol. Hapunan natin.
Ma.
Bangus na sinugba mga idol, sarap to. Ayo, huwag yung buntot be.
Ha? Ano?
Huwag, huwag yung buntot sa'yo kasi maraming tinik. Pag bangus kasi mga idol, grabe yung ano, buntot.
Bukog.
Big fish or big fish?
Kinamay lang kami mga idol ha. Kamay lang kami.
Kamay kami mga idol. Kain sa inyong lahat mga idol.
Mm. Sarap. Tapos yung ginawa natin tuob mga idol ay ready na para mamaya ba.
Masarap yung kamay mga idol.
Ayan, lami. Tama na.
Ganahan mo kamkam yan eh. Kuan. May bukog. Uh, yeah.
Sarap mga idol eh. Asawa, ang toyo na may kalamansi.
Hmm. Ay, pa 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 mabukog ka ba?
Mm. Ganda to kasi medyo malasado lang ba. Hindi gaano luto.
Mm.
Tin. Kain po sa lahat ng kumakain dyan.
Kain. Idol.
Hmm, buko mo ha?
Ako na lagi bumili, mabukog mo.
Ben Ben.
Pino ra ba ni bukog mo bangus?
Bangus?
Hmm. Ano ba?
Abing ako isda.
Hmm.
Ay, ganito yung gusto ko talaga sa inihaw. Yung ano ba?
Hmm, bukog mo, mabukog.
Ma ano pa, basa-basa pa yung laman.
Hala, daghan na.
Na.
Daghan, duha man to.
Hindi ra, kamo hindi. Magtataka po kayo mga idol ha. Na pag kumak sa tuwing kumakain, kami lang dito. Wala <laughs> sila mama tapos si papa. Wala na po sila, wala po sila dito mga idol. Nasa ano na <laughs> sila ulit.
Hindi mo
Nasa Manila mga idol. Kasi baka may magtanong ba? Kung kada kain namin, kadalasan kaming tat, ano lang kaming lima. Mga bata tapos kami nila Maika, Nerbe. Wala si mama dito. Naiwan na naman kami dito mga idol. Mag-isang linggo na silang umalis. May video ako na ano, na video sana ako nung paalis sila ba kasi wala na-upload mga idol. Nakakalungkot kasi mga idol. Andun na po sila sa ano ulit, sa Pasig. Kaya dapat sa Konbe.
Ha? Saan?
Dire dire. Kaya mo na bukog. Kaya medyo tahimik na dito ulit.
Hello.
<laughs> Mingaw na mga idol. Lalo na talaga pag ano, pag umaga. Kasi sila pupunta ng eskwelahan, yung Nerbe. Ako lang talaga mag-isa dito maiwan. Kauban mga iro mga idol. Uy!
Uban.
Halang itong tubig, langoy-langoyan na.
Hindi de.
Sama kaday. Na. Hmm, ibubo pa jud.
Dara ano? Mo din yung sisig labo.
Uh, magpabilin si Inday.
Guya ni Mibin eh.
Nag-ano muna mga idol ba? Nagpahinga po muna sila sa trabaho. Kasi medyo may edad na po yung mama at papa. Hindi na sana dapat kailangan kumayod mga idol eh. Ayaw, ayaw! Mga hog ng dahon nak.
Suwa, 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 suwa.
Ako.
Hmm. Kanta ko, day? Bu.
Hmm.
Matubig.
Huwag na po mga idol.
Ay, ay, ay,
Huwag na.
Papa.
mas tagak ba abay jud karon.
Bye.
Mulo. <laughs>
Oo. Kaya kaon kinaboy mga idol.
Mo